Umpisahan ko lamang po ha, sa mga thirties natin. Ang ating talakayan ay isang importanteng mensahe. Kagaya na lamang po ng nasa lahat ng mga dinidiscuss natin, ng mga kwento dito sa channel na to, gusto natin na mas lumawak yung ating pag-iisip sa mga kwento na hindi tayo pamilyar. Through this, mas mabubukas yung ating isip, no? Magkakaroon ng kalinawan sa history ng ibang mga tao, sa background nila, sa kultura nila. Sinasabi ko ito dahil obviously nakita nyo naman po sa thumbnail natin at sa title natin na medyo maselan po and for some, even maybe nakakadiri yung ating paksa. Hihimay-himayin natin ito sa paraan kung saan ito ay respectful, no? Sa pananaw at kultura ng ibang mga lahi, mga kaibigan natin. Ngayon, sinasabi ko po ito dahil merong isang YouTuber na malalagay po siya sa init ngayon. No? Pag-iinitan siya ng internet ngayon dahil nabastos niya, kumbaga, ang mga nagse-celebrate ng pagdiriwang na babanggitin natin ngayong gabi. And with that being said ha, disclaimer lang na baka medyo masuka ang ilan sa ating paksa ngayong gabi, pero umpisahan na natin. Alam nyo ba, thirties, na merong isang festival, piyesta, pagdiriwang, kung saan nagbabatuhan sila ng mga dumi ng kalabaw. It is understandable kung ang unang reaksyon natin is uh, mandidiri po talaga tayo. But to give you a short background, yung tawag po nila sa festival na ito, sana tama pa aking pagkakabanggit, ay Gorehabba. Kung saan, sabi ko nga, nagbabatuhan sila ng dumi ng baka na para bang, imagine niyo yung Wattah Wattah ng San Juan or Songkran sa Thailand. But imbis na tubig, eh dumi ng baka. Sineselebrate daw ito isang araw matapos ang Bali Padyami na tinatawag, which is yung ikaapat na araw ng Diwali. So okay, Para mas maintindihan nyo po, no, yung Diwali, ayan, basically Festival of Lights ang tawag nila dyan, dyan sa India. At kung makikita nyo po yung mga larawan, napakaganda ng mga pailaw po nila, yung mga art nila, yung music nila. Isang mahabang celebration po talaga siya. Matagal, hindi lang isang araw. At marami yung mga foreigners sa buong mundo ang bumibisita para masilayan ito. Lalo na't ngayon, no, na nagiging issue siya. Yung Bali Padyami naman, nabanggit ko kanina, sineselebrate lamang po ha sa isang maliit na bayan sa Gumatapura, sa Karnataka, India. Gayun din sa Gumtapuram Village sa Tamil Nadu. Kaunti lamang po yung nagsa-celebrate nitong Gorehabba. Which is kagaya sa atin, no? Kung i-compare natin sa Wattah Wattah Festival, hindi naman lahat, di ba, nagwa-Wattah Wattah Festival sa atin. Eto na ngayon yung tanong, may significance ba itong batuhan ng dumi ng baka? The short answer is yes. Hindi naman po kasi ay nakaisip lang sila na, ay, magbatuhan nga tayo ng tae, di ba? Tradition deeply rooted on belief and history. So ayon po sa mga Hindi legends, may god sila na nagngangalang si Bereshwara Swami. Sana'y tama po ulit ang pagkakabanggit ko. At itong Diyos na ito ay pinanganak daw mula sa dumi ng baka. At dahil dito, in honor of Bereshwara Swami, ay nagbabatuhan sila ng dumi. So meron talaga siyang significance, no? Ngayon, i-describe ko sa inyo kung ano yung mismong nangyayari doon sa festival. Alam na natin kung bakit meron, di ba? Ano ang nangyayari sa Gorehabba? For context, dahil nga naniniwala sila, di ba, na yung mga Indians na galing sa dumi ng baka, isa sa mga Diyos nila, marami yung naniniwala dito sa mga Hindu po na yung dumi ng baka ay sagrado. And even purifying na substance, nakakalinis, not necessarily literal na nakakalinis, no? The God resides in it. Sabi pa ng isa sa mga lokal. Yung mga deboto, ayan, yun yung term natin, deboto. Nakakagaling daw ito ng mga sakit. May mga naniniwala, although hindi lahat, ha? Tignan na natin ngayon yung mismong celebration. Makikita natin na ang dami po mga kalalakihan, at mostly sa kanila nakahubad na, topless na po, at ready-ready na makipagbatuhan ng dumi. Yung mga dumi, ayon sa mga nakikita ko pong footages online, no, ng mga celebrations nito, eh parang nakaipon na siya sa iisang specific na lugar. Baka sinet up na nila yun doon kung saan mangyayari itong selebrasyon. Ngayon, itong mga lalaki, nakaapak talaga po sila doon lahat at makikita na karamihan sa kanila, eh biglang luluhod, tapos iniipon nila na parang malalaki or binibilog nila yung dumi. Tapos pag malaking malaki na siya, ibabato na nila doon sa mga kasama nila. Ala snowball fight, parang ganon. And makikita mo, habang pinanonood mo, Nag-e-enjoy po talaga sila. Nakangiti sila kahit na makikita mo na parang pumapasok din sa bibig nila yung mga binabato nila. May mga ibang parts din naman yung festival nila. Nakikita mo na may parang parada, di ba? May mga nagbabanda, nagpapatugtog, and even yung mga bata, nakikita ko nakasali din po sila. May mga bata rin pong involved. Ang hindi ko lang alam at hindi ko rin ma-confirm kasi wala akong makitang sources po online is yung mga babae po. Hindi ko sure if may rule sila na bawal ka sumali ang mga babae dito dahil wala po talaga ako nakikitang sumasama. I guess uh, discuss na lang po natin sa comment section ito. Ngayon, dito na natin makikita sa isang interview ang isang Tyler Oliveira. Obviously, no, pangalan pa lang, hindi siya Indian. May mga turista kasi na sumasali rin dito. Lalo pat ngayon, eh unti-unti na itong nakikilala ng mundo. Sabi ni Tyler, akala niya myth lang daw to, no? Kwento-kwentuhan lang. Akala niya parang alamat lang daw ito. Akala niya raw, hindi totoo, no, fictional at kwentuhan lang. Pero sabi niya, pumunta pa rin daw siya para makita kung totoo ito. At ayun na nga, dyan na nga siya. Kitang-kita na siya. Ready na raw siya sa pagliliparan ng mga dumi. And it quite literally, no, may mga footages po online na nagliliparan po talaga yung mga dumi. Eto na ha! Bago natin ituloy yung kwento, the world debate. Buong mundo po, no? And I think, alam, karamihan sa inyo, naging parte na itong debate na pinagkukwentuhan natin. Bago po natin pag-usapan itong si Tyler, magbibigay tayo ng konteksto kung bakit ito pinag-uusapan. Because this whole controversy is more than just the poop festival nitong Gorehabba. Bago pa man din ito, mahaba-haba na po yung diskusyon, kontrobersiya tungkol sa sanitations at hygiene ng India. And with that being said, gusto ko lang din malaman ninyo na marami na yung mga Indians, no, nabubuisit na sila sa ganitong konteksto at ganitong kwento, ganito yung narrative ng bayan nila, di ba? At yung mga komentaryo at kritisismo po dito is all over the place na halo-halo na may nabubuisit, may sumusuporta, ganon. Sa atin lang din po dito sa Pilipinas, ha, to give you a P O V, if I'm not mistaken, mga twenty twenty-two, hindi ako nagkakamali, no? I, I, I think nare-reactan pa natin to before eh. Nag-uumpisa po na mag-circulate yung mga street food, no? And yung mga paraan nila kung paano ito prepare, kinakamay, inaapakan. Ngayon, let's be honest. Yung mga videos na yon, eh talaga mapapareact ka po talaga. Uh, maduduwal, even. But what I want us to realize is hindi lang naman sa India po merong ganito. Lahat ng bansa, meron pong uh, may malinis, may mababoy, may madumi, Ngayon, hindi po ako magsasabi sa inyo kung ano yung tama at mali. At kinukwento ko lamang po ito because it is part of the entire context of the story. It is important to discuss this part kasi parang build up siya eh. Parte siya ng build up. Kung bakit may pataas na pataas ng pressure to the point na sumabog na rin yung ilang mga Indians. And this time around, parang uh, fed up na sila. Sabi nila, tama na. Huwag nyo nang i-paint yung kultura namin in bad lighting. Which leads us to the next part of our story. Racist YouTuber. Ngayon, eto na si Tyler. Gumagawa po siya ng content sa buong mundo at fini-feature niya yung mga kontrobersyal na kalakaran sa iba't ibang mga parte ng mundo. Kagaya na lang for example, oh, ito, no? Actually, makikita mo naman pag-click mo sa YouTube niya, alam mo na eh, na controversial uh, YouTuber ito. So, meron siyang video kung saan tinatalakay niya yung tanging state, I think, in America na allowed pa rin ang slavery. Doon pa lang, alam mo na medyo uh, heated up yung mga dinidiscuss doon sa kanyang channel. At dahil sa Gorehabba, pag-uusapan siya ng buong mundo. So ito ngayon siya, isang American YouTuber at nag-participate po siya at dinocument niya itong Gorehabba Festival sa Gumatapura Village sa Karnataka. Meron siyang isang larawan na nag-viral. Apart pa dun sa mismong posts niya ha, kasi hindi naman lahat kilala siya. Nakasuot siya ng isang hazmat suit, which is related doon sa kanyang video. Ayan. Ngayon, hindi ko alam ha kung maipapakita po namin yung mismong festival. We will try. And honestly, hindi ko po alam kung allowed sa YouTube. Sa video po na ito, kung sakali mang hindi namin mapakita, describe mo na rin, no, na nakasuot siya ng hazmat suit, unti-unti po siyang naglalakad-lakad, may hawak siyang isang selfie stick to film himself, no, para makita rin yung mga nasa likod niya. At marami sa kanila, binabato po talaga siya ng dumi. Because for them, it's fun, di ba? Ngayon makikita natin eh, bilang isang puti, no, talagang merong P O V na parang vinivillainize mo yung mga tao. Na parang magkadiri ito, kaila-ilalima, napakababoy ng kulturang to. May ganun kasi talagang, parang ganun yung lumalabas, di ba?
Oh, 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 I'm sinking, I'm sinking, I'm sinking, I'm sinking, I'm sinking. I'm gonna die today. I'm gonna die today. They're gonna kill me. I will tell you. They're gonna kill me. Spare me. Spare me. What, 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 what? No good. No, nothing, nothing. Don't kill me. Spare me. Nothing, no, no. They're sparing me. They're pacifists. Oh, so much shit. So much shit. We keep pushing. We keep pushing. I walk untouched. I am the one who shits. Oh my goodness. Keep moving.
I'm sinking. I'm gonna die! I gotta get out of here!
Hahati-hatiin ko na po ito ha, dahil hati nga yung reaction eh, di ba? Pero mostly, ito yung mga reaction ng mga tao. Number one, sinasabi nila na kabastusan o racism itong ginagawa ni Tyler. Dahil parang diring-diri siya at parang nilulook down niya yung mga nakagawian ng mga Indians na ito. Number two, na-discuss na rin po natin kanina, pero marami yung mga tao na dahil nga dito sa ginawa ni Tyler, eh mas lalo silang nandidire sa festival na ito at sa mga Indians, sa kultura ng mga Indians, saying that it is a health risk. At hindi porket tradisyon, eh dapat nang pagpatuloy. Parang ganun yung sinasabi nila. Something that is true, no? Hindi lang naman ito sa Gorehabba. Tayo lang din po mismo, meron din tayong mga tradisyon na questionable at health risk. Hindi na ako magbabanggit, kayo na pong bahala mag-discuss niyan. At pangatlong reaksyon, number three po. Mismong mga Indians din kasi, no, hati rin sila. Uh, may mga nagsasabi na nakakahiya itong ginagawa ng mga kapwa namin Indians at nag-a-agree sila na dapat daw itong mahinto. Pero meron din nagsasabi, di ba, na ah, huwag niyo nang pakialaman itong tradisyon namin. Doon na lang kayo sa bansa mo, Tyler. Yun na lang yung pakialaman mo. Yun na lang yung isiwalat mo yung lahat ng mga negativity. Huwag na kami. Oh, so parang ganon, no? Naiintindihan na natin yan. Tyler started posting. So pinapakita niya na itong kanyang munting paglalakbay sa India. Sabi niya, I survived India's Poop-Throwing Festival. At mula sa isang teaser sa kanyang ex-account, makikita itong naglalakad nga ng dahan-dahan gamit ang isang medyo malungkot na music na para bang sising-sisi siya doon sa kanyang ginawa. Nag-viral agad ito, and as of the writing of this video, in-screenshot ko po, meron itong six point one million views. Ganun karami agad. Interesado talaga yung mga tao. At alam mong malala talaga yung comment section nito. Ito yung mga nag-reaction ng mga tao ha. So, ang dami nag-comment na may mga barfing emoji, vomiting emoji, na nag-hint na parang nasusuka sila sa tradisyong ito. There are even comments saying na, hindi ko na makita po yung specific na comment, no? Pero may nagsabi na worried siya kasi nakikita raw doon sa mukha ni Tyler na parang pumapas, kasi kahit naka-goggles po siya at naka-hazmat suit, parang pumapasok daw sa bibig niya itong dumi. Honestly, maaari ka naman kasi po talagang magkasakit, no, pag nakakain ka ng dumi kasi madumi po ito. Kaya nga dumi yung tawag, di ba? Kailangan din po nating i-highlight yung reaksyon ng mga kaibigan po nating Indians, di ba? May mga comment katulad dito na nagsasabing, ay, hindi naman po pala lahat eh sineselebrate ito. Which is yun yung tumatanim sa utak ng lahat eh. Eh yun yung racism eh. Indians madumi, Indians maba. Yun eh. Yun yun talaga eh.
Nililinaw niya, hindi ito widely accepted. Yun yung mga realities na kailangan nating tanggapin eh. Hindi rin ito widely practiced sa India. Dinedefend niya rin yung Diwali na isang napakagandang selebrasyon po, di ba? At sinasabi na itong festival, yung Diwali po, eh kahit na yung mga illiterate daw, kapag Diwali, nililinis nila yung paligid ng kanilang mga lugar. Of course, dahil nabanggit na natin ang racism, may mga racist comments din po katulad nito na nagsasabing, alam nyo, ayon sa chismis, marami pa raw sa mga nag-participate dito, hindi pa naliligo. Again, we are only discussing this for the context of the whole story at makikita naman natin kung gaano ka-harsh yung mga tao. We need to show these things para may awareness tayo. Ano ba yung mga sinasabi nating nakaka-offend at ano ba yung hindi? Again, discussion is important para mas magkaroon ng kalinawan ang lahat ng bagay. Tyler fell sick in India. Nagkaroon na ng discussion eh, itong kanyang ginagawang content. Sa hiwalay na post at video, dinidiscuss din kasi ni Tyler na may mga hygiene issues itong India. Sabi niya na sa isang pagbisita niya dito, eh nagkasakit daw siya doon sa mga pagkain. So meron po tayong isang viral video dito. Ayan, pakita natin. Isang Indian woman na kinikriticize yung mga foreign travelers sa India. Particularly yung mga puti. Sabi niya, itong mga puting ito, punta ng punta sa India para ipakita yung mga negative stereotypes ng aming bansa. Kagaya na lang nung, for example lang, no, kunyari yung mga nagkakamay or madumi yung pag-handle ng mga pagkain, mga scams, krimen, and to be fair, lahat naman po ito ay nangyayari sa buong mundo. Lahat ng bansa ay may dumi. Okay? Ngayon sabi niya, alam niyo itong mga foreigners na to, punta ng punta, wala namang mga budget. Mas wala pa raw budget kaysa dun sa mga underprivileged sa India. So ano yung expect mo, di ba? Ngayon, pupunta sila sa mga mahihirap na lugar for clout, for views. Tapos pag uwi nila, eh magrereklamo at ipopost pa sa kanilang mga social media. Ay, ang pangit-pangit pala sa India. Kahit na dun ka sa pangit na lugar pumunta, di ba?
Guys, one of my greatest mysteries in life is white people and their obsession with traveling on a budget to India. Like, India is quite cheap to travel as it is. It's not that expensive to get around or to go to really good restaurants or to do touristy things. But white people are adamant on going in the most unsanitary trains and buses and living worse than the way underprivileged people in India live. And then they want to shoot it and post it and talk about how pathetic India is. They've clearly had about two hundred years of looting our wealth and our resources and our gold. So like, what did you guys do with it? You could have invested it and lived a much better life. But no, now you wanna come back to India and then film and post the consequences of The actions of your ancestors. Now, before someone comments and says, oh, they're just trying to shed light on the living conditions of India and all of that stuff. No, there are very respectful ways of doing that. Oh, I stayed in India for seven days with like five rupees. For what? Like, why are you suffering like that? But okay, it doesn't matter. But the consequences of it is the racism and the stereotypes that we face, which we have to deal with from online bullies. Like, it is so annoying. Man, white people are so problematic. I really think they need to go for one V F S appointment, and that will actually straighten these idiots.
Example lang natin, no, dito sa B G C, eh, hindi naman po lahat, eh, hindi pangit ha, yung magandang lugar. Hindi naman po lahat eh B G C sa buong Pilipinas, di ba? At hindi rin naman po lahat ay slum area sa Pilipinas. So pakita natin, ito yung mga lugar na napakaganda po sa India. Marami! Kagaya ng iyan, Delhi, Taj Mahal, di ba? May mga cities rin sila na makikita mo na parang Makati or B G C. And this is the reason kung bakit may mga online debates kasi it is a matter of perspective lang talaga at kung saan ka nagstay or nagtambay dito sa India. Anyway, sumagot si Tyler sa babaeng ito. Sabi niya, miski yung mga luxury travel po, eh hindi immune sa mga sanitation problems ng India. Kasi kahit na five-star hotel lang daw yung kinakainan niya, nagkaroon pa rin siya ng salmonella, di ba? Sabi niya, mukhang dahil yung hotel daw eh kumukuha ng itlog sa isang nakakadiring chicken farm sa katabi ng bundok ng basura. Yun ay words niya po, ha? Objectively speaking, parang sinasabi niya na kailangan i-address ng India itong sanitation issue na to. Problema daw talaga siya. Poor quality of life of most Indians are subjected to while the upper caste insinuates from reality. And if nakikinig po kayo sa ating mga social studies noong high school, and I'm sure alam nyo na rin naman po yung caste system na tinatawag. May mga problems din, di ba? Pero hindi na natin i-discuss yan. At nabanggit ko lang dahil nga nabanggit niya. Angry Indians. Ngayon itong post niya po, talagang inulan ng batikos ng napakaraming mga Indians na nagsasabing sinisiraan niya yung kanilang bayan. Sabi nila, yung five-star hotel na sinasabi ni Tyler, eh one hundred U S D lang naman daw per night, mga five thousand seven hundred pesos. Budget hotel lamang daw ito in accordance note sa American standards. Mura lang siya. So bakit ka reklamo na reklamo, Tyler? Sabi nila. And honestly ulit, if ilalagay natin ito sa Filipino perspective, kunyari may magsasabi na pangit-pangit naman dito sa Pilipinas. Ipaayos nyo nga yung ganitong mga ganyan. Ang mga magiging reaction natin, syempre, hati, miski ako fifty-fifty rin yung reaction ko. Kasi on one hand, marami naman po talagang pangit na kailangan ayusin sa Pilipinas, di ba? For example, Politika. On the other hand, syempre, ma-offend pa rin tayo, di ba? Kasi ba't kayo nagrereklamo dito? Ba't hindi nyo reklamo yun doon sa inyo? So, depende lang talaga sa P O V mo eh. Kagaya ng nauna kong nasabi, hindi lang naman sa India, may mga questionable o kontrobersyal na mga tradisyon at pagdiriwang. Isa po sa mga mabibigay kong example na matindi yung personal na galit ko po ha, eh yung Yulin Festival. Iniisip ko palang naiiyak na po talaga ako. Huwag na po natin ipakita yung picture. I, I'm sure alam nyo na itong Yulin Festival or tinatawag na Dog Meat Festival. So kung ako po yung tatanungin, meron po talagang mga tradisyon o mga kagawian na dapat na po talagang itigil at dapat po talaga tayong mangialam. Especially if may mga nadadamay po dito sa mga tradisyon na ito. Hindi ko yan masasabi for Gorehabba ha. Kaya na lang po ang bahalang humusga at magbigay ng sarili-sarili niyong mga komento dito. Pero, kung kayo po yung tatanungin, sa tingin niyo ba kaya niyong ipagdiwang ito at sa tingin niyo ba ma-enjoy niyo siya? After all, syempre, kailangan pa rin po nating respetuhin, igalang ang paniniwala ng isa't isa. Kaya, ito yung tanong ko para sa inyong ngayong gabi, no? Bago ko lamang din po tapusin ang ating video, meron po akong gustong i-promote na aking travel channel. Pakita natin yung mga videos ko dyan. So kung gusto nyo pong makawala dito sa mga big, mabibigat na discussions natin sa main channel, lagi po ako mag-a-upload dyan at dito wala pong mahihinto dito sa dalawang channel natin, ha? So punta kayo dito. Mag-like, subscribe at notification bell din po kayo dito sa ating main channel para sa mga gusto pa ng mga ganitong klaseng kwento. So eto na, dalawa yung question of the day natin. Number one, kaya mo bang mag-participate sa Gorehabba Festival? Give, kunyari, libre na lahat, no? Libre na flight mo, go! At number two, ano yung mga tradisyon nating mga Pilipino na sa tingin mo, eh dapat nating i-look back at sabihin, hmm, sa tingin ko dapat na nating itigil to. I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third, nagpapaalam. At may tanong lang din po ako kung nagugustuhan nyo ba itong ating bagong camera at mic. I want to hear your thoughts. So comment nyo sa ilalim. Bye, thirties!